Hi guys! So today guys, isi-share ko sa inyo paano mag power uplines dito sa Smash. Subscribers ko, nag-request sila kung paano i-power uplines itong Smash. At dito guys, ito yung mga gagamitin natin para sa gagawin nating power uplines. Meron na tayo ditong ceramic socket para sa relay natin. So dito pala lahat guys, nabili ko siya sa automotive supply. Kasi importante guys itong wire. Kasi sa mga motor shop, hindi naman lahat, yung mga binibenta nila is nagpupulbo kasi yung iba guys eh. Marami na akong nabili at na-experience sa mga wire na nabili doon sa automotive, sa motor supply. So hindi naman lahat guys, no, hindi ko nila lahat. So dito tayo guys, no, may ceramic relay tayo, Bosch relay, original to, 5 pin. Pwede rin 4 pin guys. Pero ito 5 pin, 30 amperes na Bosch relay. Meron din akong mga ring terminal guys para hindi na tayo mahirapan magkabit doon sa battery at saka dito sa body ground natin. So wire, ito 16 gauge. Itong kulay green, 16 gauge to guys. Ito gauge 18. Dito naman guys, meron tayong fuse. Yan, ceramic to guys, no, na fuse box. Fuse box pala guys, hindi fuse. So fuse box, ceramic. Yan, circuit yung brand. So automotive supplies din guys. Yun, meron tayong electrical lead guys para sa pagsolda natin sa mga na-connect natin. Test light guys para ma-trace natin kung ano yung accessory wire natin. So kahit alam ko na guys yung accessory wire natin, gumagamit na ako nito para at least makita ninyo kung anong accessory wire ng mga Smash natin. So ito guys, soldering iron. At kailangan guys, meron din tayong shrink tube. Saan kaya yung shrink tube ko? Wala. Maganda rin guys, meron sanang yung shrink tube, yung pag inapo yan, parang magsishrink sa mga dugtungan na ganito guys, oh. Para mas hindi na siya prone doon sa grounded. At saka yung flexible hose guys, wala kasi akong nabili. So iti-tape ko na lang muna lahat. So yan guys, no, yan lahat yung gagamitin natin para sa power uplines. I-compute ko rin guys kung magkano lahat yung magagastos pag nag-power uplines kayo. So at dito pala guys, no, bago nyo i-power uplines yung mga motor ninyo, kailangan naka fast charge na siya or naka full wave.
At yun guys, bago natin i-wire, i-discuss ko muna yung relay para at least guys malaman nyo kung para saan papunta yung bawat paa nito. So dito guys, kung makikita nyo guys sa Bosch, yung may tenga dito, nandyan guys yung sa 30. Nandyan nakatapat yung 30. So hindi kayo maliligaw pag Bosch yung gagamitin nyo. Kasi yung ibang relay guys, wala kasing ganito. Yung ito guys, so yung parang tenga niya. So dito yung 30 niya. So ito yung posisyon niya guys, no. So ito yung 30, 85, 86, 87, 87A. Itong 30, ito yung papunta doon sa battery, sa positive ng battery na dumaan sa fuse. So sa fuse muna guys bago i-direct sa battery. Itong 85 at saka 86, ito yung trigger natin. May papasok dito na positive at negative. So sa 85 at 86 guys, kahit alin dito yung gawin yung negative, yung 85 ba or 86. Basta yung sa dalawang to, hindi pwede na negative at negative or positive or positive yung ikakabit ninyo. Dapat negative at positive kahit magkabaliktaran. So itong 87 at saka 87A, pag na-trigger na guys yung 85 at saka 86, so itong 87 at saka 87A, meron na siyang supply. Kunwari, ginagamit sa ilaw, pag na-trigger na to, gumagana na yung ilaw nyo guys kasi dito nakalagay yung positive ng mga load natin. Busina man yan or ilaw. So yan guys, no, ito yung sa relay natin. Sa socket naman guys, yan ceramic to. Iba-iba naman guys yung wire coding niya. So dapat guys, nagbabase pa rin tayo dito. Baka kung anong ginagamit ko, ito rin yung sundan nyo. Yan. At iba naman guys yung brand na nabili nyo, baka yun, magkamali kayo. Dapat magbabase pa rin dito sa mga paa ng ating relay. Hindi tayo magbabase sa code guys, no. So dito guys, so sa pag ceramic guys, alam nyo pag ceramic, mahirap siya ipasok. Katulad nito guys, so mahirap siya ipasok. So mamaya ko na to ipasok guys pag na wire na natin. So at dito guys sa socket, ginawa kong negative itong 85. So kinabitan ko na pala siya guys ng wire at nilagyan ko na siya guys ng ring terminal. So ito guys, papuntang body ground. Yan, dumaan muna siya sa body ground guys, yung negative natin. Tapos ito direct na papunta doon sa negative din ng battery. So bali guys, hindi lang sa body ground siya kumukuha ng negative, pati doon mismo sa battery natin. So kahit doon sa busina guys, kung nakita nyo yung unang video ko, ginagawa ko rin yun na yung negative ng sa relay ko. Ganon din ginagawa ko guys, mas buo yung tunog ng busina kasi yung negative natin malakas na. Then ito yung 30, yellow, ito yung 86. So ito yung papunta doon sa accessory natin guys. So itong blue at saka red papunta doon sa switch natin or sa load.
So yung pina-power up natin guys is yung switch lang ng headlight at saka sa park light. So yan guys, no, umpisa na natin ng pagwa-wire. So yan guys, dito nakahubad na yung motor para at least diretso na lang tayo. Pati yung ito guys, tinanggal ko na. Kung stock yung motor nyo guys, yan, itong yellow na to, yan, papunta yan doon sa stator. So sa light, ito yung papunta doon sa switch guys. So guys, nakakabit na to sa accessory wire. So ito guys, kung ititrace nyo ito guys, yung kaputol, yan, papunta doon, galing sa stator. So dahil nagawa natin yung battery operated to, so dito sa guys sa switch na to, papuntang switch. So tinanggal ko na lang guys, ito yung galing sa switch. So dito sa guys, yung dalawang, yung katabing yellow. Yellow man white, pareho lang sila yung kulay guys. Yung gilid, ito yun guys, yung pinakagilid. Meron pa siya, nag-video pa siya. At itong isa, ito na yung pinaka-output guys. Pag unang switch, ito yung lalabas, papunta dito sa high and low. Yan dito guys, oh. Sa high and low, itong sa gitna. Sa gitna guys, ito sa high and low dito sa kaliwang switch natin. At dito guys yan, meron din siyang connection yan guys dito sa loob, papunta ito, kasama to, ito. Itong may gray at yellow guys, no. Yan, itong yellow na to, magkarugtong rin siya guys dito sa yellow na to. Yan. Yung gray, ito na rin yung pinaka-output niya papunta doon sa mga ilaw natin sa park light. Dito sa dashboard at saka doon sa tail light. So kapag stock pa guys yan, ito, yan, nakakonect yan doon sa stator. Di ba pag andar ng motor, naka una guys yung headlight natin. So bali stator drive pa siya. Kaya kung gagawin yung battery operated, so putulin lang niya to guys ito. Itong yellow na to na galing doon sa stator. Ito guys, dahil nandito na rin yung pinaka dilaw natin. Ito yung papunta doon sa switch natin guys, no? Sa park light at saka sa headlight. So dito tayo kukuha guys sa 87 or 87A ng ating relay. So dito guys, hindi na ako magdugtong ng wire pa dito. Kasi dito ko naman sa guys ilalagay yung relay natin. So dito guys, gagamit din ako ng shrink tube. So yan, lagay ko yung shrink tube. Ay, busog sa tubig. So itong kulay red guys, no, ito yung 87. Hihinangin ko rin to guys para maganda yung kapit. Yan. Dito sa panghinang ko pala guys, mula nung nag-start ako nagbaklas, yan, ininit ko na siya. Chinok. Chinok. <laughs> Sinaksak ko na siya guys para magiging mainit na mainit na siya. So dito guys, no, ipapakita ko lang lahat kung paano ko siya ginawa. Winawire yung connection niya lahat. Para at least guys makikita nyo, hindi yung sasabihin na lang na ito na connect na, pero hindi pinakita paano siya na ganito guys na sinolda. So yan guys. Tapos yung shrink tube.
At least guys dito kahit konting electrical tape na lang or mabaklas man yung electrical tape guys, meron pa rin shrink tube na susuporta. Wala na guys yung lighter ko. Ubos. Ito na guys support. Yan, init. Tapos tape. So kung tutusin nyo guys, mabilis lang talaga yung ganitong gawain. At saka pulido pa pag kayo yung gagawa. Itong 86, itong kulay yellow. Yan, ito naman yung ikakabit natin guys dito sa accessory wire. So dito sa Smash guys, ano yung accessory wire? So dito binaklas ko guys itong ignition switch natin. So kahit sa anong motor guys, dito nyo makikita kung anong kulay ng accessory wire nyo dito sa ignition switch. Katulad nito, red at saka orange. Yung orange na to, ito yung accessory wire natin. Magka-power na siya guys pag naka-on na yung susi. Kasi itong red guys, kahit naka-off pa, may power na yan. Kaya kailangan walang nakabalat dito kasi magiging grounded yung motor nyo or palaging pumuputok yung fuse nyo pag may balat itong kulay red. Kasi direct yan guys, eh, diretso mismo sa battery. So dito guys, no, ititester ko siya. Tinanggal ko kasi siya dito. I-tester ko muna para makita ninyo na ito talaga yung accessory wire natin. Dito guys, i-on ko muna. So kung pati yung fuse guys, no, tinanggal ko pala yung fuse doon. Binalik ko na lang para at least matest natin. So pag on natin ito guys, yan, yung kulay orange natin, meron na yung power. Pero pag off, wala. So dito naka-off to. Pakita ko lang talaga sa inyo guys, no, para at least clear. Yan, naka-negative to guys yung isang dulo ng tester natin. Kung kulay red guys ito, kung makita nyo, yan, pag itusukin yan, may yan, ilaw yan, no. Kahit hindi pa naka-on yung susi. Yan. Kung saan nakahinang yung pula. Itong orange kasi guys ito. Hindi lang kasi mapokus guys eh. Yan, wala yan, no. Pero pag i-on ko yung susi, yan dito guys, no. Yan, no. Meron na siyang power pag naka-on na yung susi. Yan ang tinatawag guys na accessory wire. So kulay orange. Yan, yung red. Meron yan palagi. So yan guys, no, at least napakita ko sa inyo paano ma-determine yung accessory wire. Ngayon, off ko muna to, tanggalin ko muna yung fuse. At dito pala guys sa ignition switch, nalitan ko na yung wire dito sa positive. Itong kulay pula. Yan, hinugot ko guys ito. Pinutol ko. So ito lang yung pinalitan ko, yung sa accessory wire, hindi na. Nagdagdag na lang ako guys dito. So nagsolda rin ako guys dito kung saan naka solda yung orange. Yan, pinatong ko na lang siya guys dito. Itong wire na to. So dito natin ikakabit guys yung 86 ng ating relay.
Sa ginawa natin guys na sa dinugtong natin guys na wire dito sa accessory wire natin. So dito guys, kailangan yung solda nyo, alog-alogin nyo guys na matibay ba siya. So ito guys, gauge 16 to. Ito yung papunta na doon sa battery. Yan. Meron pa rin siyang fuse guys kasi di ba yung stock natin may fuse. Ito sa 86 ng relay natin, itong kulay yellow. So dito na guys sa dinugtong natin na accessory wire. Oops. Psst. <laughs> Ay, maganda rin talaga guys nakasolda para at least hindi talaga siya maglulos contact, hindi itim yung wire natin. So kailangan guys mainit na mainit yung soldering iron ninyo. So dito guys, maganda rin i-press-press nyo ng pliers or long nose para yung mga tulis-tulis ng lead mawala. Yan. Ito lang guys kasi wala na palang laman yung lighter. Yun. So dito guys, no, hindi ko talaga pinuputol para at least makita nyo yun sa pagwa-wiring. So maliban lang guys doon sa ignition, dito guys, hindi ko pala napakita to. So yun guys, so, pero at least ipapatong nyo na lang siya guys. Ang importante hindi siya magdikit yung dito sa pula at saka dito sa may orange. Kasi kapag mag-abot yung lead nyo dito, may contact na siya. Kahit hindi nyo pa i-on yung susi, umaandar na guys yung kung ano yung mga nandun sa motor natin. Busina, push start, lahat gumagana na yon. Itong 85. So yung 85 guys, no, dito pala to sa body ground yan. Kasi di ba may terminal ring. Ito yung sa body ground. Tapos itong karugtong niya ito. Yan. Lagyan ko na siya guys dito ng terminal ring sa dulo. Yan, ikabit ko to sa negative ng battery. So ngayon yung 30. So 30 na tayo guys, no. So itong 87A guys, hindi muna natin ito gagamitin. Parang spare lang to guys, spare. Spare. <laughs> Parang sa breaker guys, spare. Spare lang to kung may dagdag kayong ilaw. Wag lang busina guys, no, dito yung idagdag ninyo. Maganda ilaw lang or mga underglow, park light, eagle eye. Wag lang busina guys kasi malakas kasi yung busina. Dagdag kasi siya guys dito pag busina yung ilalagay. So ngayon itong 30, ito na yung papunta doon sa battery natin na dumaan sa fuse. So dito kabitan ko lang sa guys ng gauge Ito guys, so gauge 16. Pareho doon sa negative. Huwag tayong gagamit guys ng 18 kasi masyado siyang maliit. Yan, 16 guys, para at least kung marami kayong idagdag na mga ilaw, kayanin guys dito sa wire natin. Kasi pag maliit guys, iinit siya guys eh. Yan. Tapos kabila, oops, ikot-ikot lang. Mas maganda kasi may shrink tube. Nagiging protection to para doon sa mga wiring din natin. Kasi kung naka-shrink na to siya guys or nainit, hindi na kasi siya usog. Tape na ginamit ko guys, hindi yung Armac ba yun? Yung Armac pambalot ko lang guys kasi makapal ito kasi manipis. Yun kasi matigas siya at saka bumubuka. Maganda kasi ito guys, itong kulay green na to. Manipis siya at makapit. Oh, manipis siya, hindi masyadong makapal. Kasi yung mga ibang part dito guys, yung Armac, yung umaalsa siya eh. Yung sa fuse guys, doon ko na lang siya ilalagay sa loob kasi papalusot ko kasi yung wire. So isabay ko na siya guys dito sa yung ginawa natin dito sa ignition key, itong tatlo na to. Yan, isasabay ko na lang siya. Lalagyan ko lang siya guys dito ng palatandaan sa dulo. Kasi halos magkapareho lang kasi yung kulay. So ito yung guys, no, yung isa nito para sa negative natin, positive ng relay 30. At yung isa dito sa pinalit natin guys na wire na papunta doon sa battery natin. So yan guys, no, ay pasok ko muna to para doon na natin ilalagay yung fuse. At dito guys, binalot ko na guys yung tatlo, yung papunta doon sa battery, yung galing dito sa ignition switch, yung positive ng relay natin at negative. Yan, ito yung naka-tape. Ito, tinape ko na lang siya. So dito guys, hindi ko na lang pinakita kasi madali na naman balutin. Dito guys, may butas ako dito. Mahirap pa kasi ipasok dito kasi malaki na siya. Malaki kasi yung wire. So dito ko lang siya pinalusot. So dito siya. So dito guys, meron akong nilagay na palatandaan. So dito guys, itong isang guhit lang. Ito yung sa negative. Yung dalawang guhit. Yan, ito yung positive ng relay, yung number 30. At yung isa guys, yung tatlong guhit. Ito yung doon sa ignition switch natin guys. So bali itong dalawa na to, yung dalawang guhit at tatlong guhit. Lalagay ko ito guys ng fuse. Tigi isang fuse ito. Kasi kinondim na natin guys yung original fuse niya. Hindi na yun magagamit. Yung linya niya guys na pula ito. Ito siya guys oh.
So yung original guys, hindi kasi makita. Basta nandito lang yun guys, nakakabit sa starter relay. Yan, ito guys, oh, may maliit dyan na red starter relay na tumakbo papunta dito sa socket natin. Ito pala. Sa socket natin ito guys, oh. Tingnan, maliit masyado kasi siya, oh. So yan guys, wala na yung linya. Putol na yan. So naglinya tayo ng panibago. So ito na siya. So ito yung lalagyan natin ng fuse na ceramic. Pati yung 30 guys, no. Ito sa dulo guys, yung ring terminal na lang dito sa negative natin. Ito guys, kahit magkabaliktad na itong dalawa doon sa yung dalawang putol, pareho lang naman sila guys na dumaan sa fuse. So yan, itong dalawa. Yan, dumaan yan sa fuse. So ito guys, oh, ceramic fuse. Makapal na rin guys yung wire nito, hindi mag sin. So yung ceramic guys, yan yung puti. Yan, ceramic. Yan yung ceramic. Bawasan ko lang siya konti guys, no. Masyado kasi siyang mahaba. Dito yung trail guys, mahirap siya twist. Yan. So isabay lang natin guys, isolda yan dito sa isa. Yan, so isolda na natin. So napansin nyo guys, no, lahat ng nadugtong natin ay nakasolda. So yun guys, yung shrink tube. Yan. Naubos kasi yung lighter guys eh. Wala nang laman. Yun guys, ito, i-tape ko na lang, hindi ko lang ipakita kasi pareho lang naman. Dito guys, lagyan ko na lang siya ng terminal ring isa-isa. Itong dalawang positive at saka isang negative. So itong dalawang positive guys, na may fuse. So dito sa positive ng battery. Itong isa naman na walang fuse, yung negative, dito sa negative ng battery. So hindi ko na lang ito papakita guys na ikabit ko to, basta huwag lang kayo magkamali na itong may fuse, dito nilalagay sa may negative. Dapat sa positive to guys, no? Itong isa sa negative. At itong negative guys natin sa relay, so ikakabit ko na rin siya dito. Tapos ibalik ko yung relay, lagyan ko na siya ng relay. At kumpleto na yung pagpa-power appliance natin. So yun guys, no, <laughs> ganun lang kadali, parang nag-install lang din kayo guys ng ilaw. So bali yung output nyo lang, yung pinaka-output ng, ito guys, yung relay, no, para at least makita nyo. Yung pinaka-output lang ng relay natin, yung 87 at saka 87A, doon lang sa switch ng headlight.
pumunta. Kasi doon sa mga ganitong proseso guys, 'di ba, sa busina naman pupunta or sa mga mini driving light natin. So yun guys, ito halos pareho lang naman kung paano kayo nag-install ng busina or mini driving, yun pa rin. Yung kaibahan lang niya yung sa output kung saan siya pumupunta. At yun nga guys, no, ay, ganyan lang kadali mag power appliance dito sa motor natin. Very simple lang talaga siya. At ilagay ko rin dito guys kung magkano lahat yung magagastos dito sa materyales lang. At yun na nga guys, nabalik ko na lahat. Pinaandar ko na, yan, ito na yung sinag ng headlight natin. So yun na guys, ganyan lang mag power appliance dito sa mga motor natin. Yun lang guys, hindi ko na alam kung paano. <laughs> Ayan guys, hindi ko na alam kung paano to tapusin. Bigla na lang mawawala.